Guys, ayan. Iniwanan na naman ang tayo dito. Kaya, kakain tayo ng hapunan. Ano bang ang niluluto ko? Alam nyo, simple lang. <laughs> Lagi kasing manok ng manok, kaya gusto kong magsabaw. Kaya nagpakulo ako ng tubig at nag, ano ako ng itlog. Yung ginawa kong sabaw yung itlog. <laughs> Nagpakulo ako ng tubig kasi gusto kong mag-ano ng sabaw. Kaya galing kami bungkal ng bungkal doon sa lupa <laughs> ng madrasta ko. <laughs> Kaya ito. Ito yung pinagano ko. Kain tayo. Yan o. Yan niluluto ko. Yan ang itlog nga gisabaw ko. Gusto ko magsuyop ng sabaw. Gusto ko ng sabaw. Siyempre kanin. O, di ba? Marami. Salata. O, di ba? May soft drinks pa. O, di ba? Kaya let's go it. Kain tayo. Iniwanan na naman. Gutom na gutom. Gusto niya nga akong isama doon sa ano. Sabi ko, ayaw ko. Sabi niya, magluto ka na lang dyan. Kaya ito na lang. May tuna naman na. Sawa naman tuna. Ito na lang. Gusto kong mag-ano ng sabaw. Pakulo ko ng ano. Nagpakulo lang ako ng tubig. Gusto ko ng sabaw. Maraming kamatis, maraming sibuyas. Di ba? Nagsasaya ang duga. Tapos sa kapatid niyang lalaki. Yung siyang hapunan.
Sarap na doon may kalamunggay ba? Kaya yung ano, yung noodles na kaya sutanghon, yung pansit sa yung kaya yung bihon. Lagay dito kahit konti. Sarap. Dalawa pang kutsara ko. Kasawa kasi manok. May ano dito manok. Tamad naman ako mag ano. Manok. Gutom na gutom. Gutom na gutom sila. Nagbubungkal kasi ng lupa. Alam nyo ba guys, kung may toyo lang siguro dito, no, nag-aadobo na ako ng manok. Kaso lang, seven years na ako dito. Hindi pa ako nakikita ng manok, uh, toyo. Gusto ko sanang ano, gusto sana ako magpapabili ng toyo ba, pero nahiya naman ako. Para pag gusto ko bang magluluto ng adobo, yung mga ganun. Toyo lang talaga hindi ko nakita dito. Pero alam nilang ang luto ng adobo. Labi na yung ano, employer ko kasi. Lagi kasi na nagpupunta yan sa, sa Pinas yung magpa-flight siya. Kasi manok man ang ano doon.
Pero never pa akong nakakita dito ng ano, tuyo. Oyster, oyster yan, mayroon dito oyster. Kain na kami ng kanin dito pag siguro sa isang linggo, wala nga eh. Isang linggo, isang beses, ang ganun. Minsan wala. Pag may bisita, luluto yan siya. Sarap ng sabaw. <laughs> Hmm. Nabubusog ako sa sabaw. Ang dami pang kanin.
Bye-bye guys. Thank you for watching. Hindi mauubos. Lagi naman ako nagbumukbang na hindi mauubos eh. <laughs> Ano lang. Ito marami pa. Hindi ba? Mm. Tapos soft drink. Bye-bye! Thank you for watching! <laughs> Busog na ako. God bless! Team one love. Love you all. Love you guys. Love you, love you. Mwah. Mwah.